Si Christian ito. Malayo pa lamang kita ko na agad eh. Hoy, saan ka ba galing?
Ito po sa bahay.
Ano kang ginagawa mo dito?
Hinahanap po kita, brother.
Hinahanap mo ako?
Opo.
Bakit mo naman ako hinahanap? Eh, galing ako dun sa simbahan, naglinis ako ng simbahan.
May bibigay ko po ako sa iyo.
Ah, may bibigay ka sa akin? Ano ba ibibigay mo? Bakit may dala-dala ka pang plastic? Ano ibibigay mo?
Isda po.
Isda? Patingin. Ang laki naman nito. Tanggalin mo nga sa plastic. Laki naman nitong ibibigay mo sa akin. Tanggalin mo nga. Saan galing to?
Naglaod po si Kuya. Ay dumating po. Sabi ko po, bigyan mo natin si brother. Ay ito po yung binigay.
Ang laki naman nito. Ilang kilo to?
Tatlo po.
Sigurado ka? Baka naman ito pinagbibinta sa'yo.
Hindi po.
Sigurado ka ito ibibigay mo sa akin?
Opo.
Baka naman ang bilin sa'yo, ibenta sa akin.
Hindi po. Ah, saan?
Bigat to. Laki. 3 kilo. Ay, hawakan mo ang bigat. Bait nyo naman. Binigyan niyo ako ng isda.
Mabait rin po kayo sa amin eh.
Ulit. Bait mo naman, Kuya Christian. Lagi mo ako naalala. Nadalhan ako ng ulam. Tapos ngayon, may dala ka ngayon isda. Laking isda.
Mabait po rin po kayo sa amin eh. Lagi niyo po kami tinutulungan.
Ah, ganun ba? <laughs> Wala namang kapalit yon, Christian. Tingnan niyo po mga followers, oh. Parang ito ay kulis. Oh, kulis. Tingnan natin, oh. Oh, hawakan mo yung ulo. Oh, hawakan mo. Oh, laki, oh. 3 kilo to?
Opo.
Laki ah. Sarap nito, ikuan, no? Sarap nito igata. Ay, lagay na lang sa atin sa plastic. Eh, bakit hindi mo na lang dinaan sa bahay? Sinundan mo pa ako dito.
Sabi ko po ni Kuya, eh, ibigay ko po daw po sa inyo.
Ah, sa akin ibigay.
Opo.
Kaya pinuntahan mo na ako dito. Sino may sabi sa'yo na nandito ako?
Si ano pa?
Ha? Si tita rin. Oh. Sino may sabi sa'yo na nandito ako?
Si tita rin po.
Ah. Ay tara sa baba, doon na lang natin yan dalhin, no?
Opo.
Maraming maraming salamat sa inyong binibigay na pangulam, ha?
Maraming maraming salamat din po sa inyong pag-abot sa tulong po namin.
Oh, wala namang problema. Ay tara. Tara, punta tayo sa baba. Ako na magdala nito, ang bigat. Kumain ka na ba? Kumain ka na ba?
Di pa po.
Ha? Parito ka. Kumain ka na ba?
Kumain ka na ba ng hapunan?
Hindi pa pa.
Ay, hindi ka pa kumain. Eh di marami kayo doon isda. Ha?
Opa.
Di sa bahay ka na lang kumain. Okay lang?
Opa.
Ah, sige.